Pupunta ako upang ipaghanda kayo ng lugar. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational.
Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter fourteen, verses one to six. Huwag mabagabag ang inyong mga puso. Manalig kayo sa Diyos at mana- manalig din kayo sa akin. Maraming silid sa bahay ng aking Ama. Kung hinding hindi ko sana sinasabi sa inyo, pupunta ako upang ipaghanda kayo ng lugar. At pag pumunta na ako at naipaghanda kayo ng lugar, muli akong darating at dadalhin ko kayo sa akin upang kung saan ako naroon, gayon din naman kayo. At alam nyo ang daan na pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi namin alam kung saan ka pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makalalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Hesukristo. Ilang beses na napapakinggan natin ang saan ka pupunta. Kahit ang mga alagad ay nagtanong kay Jesus. Sa ating karanasan din bilang mga tao, kapag tayo'y mayroong mga anak at uh, tayo ay may pupuntahan bilang magulang, ang karaniwang tanong sa atin ng ating mga anak, Mommy, Daddy, saan ka pupunta? Papaano kami? Ito ang mga pahiwatig ng pagkabagabag. Ganon din sa mga O F W kapag uh, hinatid sa airport, sa departure area, area pa lang, nagkakaroon na ng uh, kalungkutan ang eksena na uh, mayroong pagkabagabag, nalulungkot. Pero ang sinasabi ng O F W, kalimitan, mabilis lang ang panahon, babalikan ko kayo. Muli tayong makikita, muling magsasama. Ilang taon lang naman at tayo magkakahiwalay. Pero manalig lang kayo at ako'y babalik. Ito ang napakagandang comparison sa sinasabi ni San Juan. Pupunta ako upang ipaghanda kayo ng lugar at upang ipaghanda kayo at dadalhin ko kayo upang kung saan ako naroon, gayon din naman kayo. Di ba yung relational aspect ng Diyos na ang kanyang paglisan ay may dahilan. Kaya ito'y napakahalaga sa atin, sa ating buhay Kristiyano. <clears throat> Na isang pagpapaalala sa atin na kung si Jesus ang daan, ang katotohanan at buhay, paano pa tayo maghahanap ng iba? Kaya sa isang uh, leadership and management, napakahalaga ng vision mission. Ito yung kung gusto nating sumunod sa ating uh, napupusuan sa Diyos o sa isang uh, misyon, meron palagi tayong tinitingnang guide at ito ang mission vision na isang naging gawi din sa karanasan ni Jesus. Isang pamamaraan upang ipakita ang daan. Kung mapapansin ninyo sa aking mga vlog, ang kahit sa Facebook, Ang palagi kong sinasabi, tanglaw sa ating daan. Ang tanglaw sa ating daan ay si Jesus. Si Jesus ang nagbibigay ng, ng liwanag. Si Jesus ang nagbibigay ng guide, ng tamang direksyon sa atin. Kaya kung susundan natin siya sa ating paglalakbay sa buhay na ito, kailangan ang ating pamamaraan ay meron tayong pagkilala sa ating sinusundan. Ano ang kanyang gawi, ano ang kanyang pamamaraan, at ano ang kanyang attitudes and values sa buhay. Hindi talaga ang Diyos yung uh, sinusundan natin na pangalang Diyos, kundi ang kanyang pamamaraan, ang kanyang gawi, ang kanyang mga pamamaraan kung papaano tayo mapapalapit sa Kanya. Kaya lang, sinasabi niya dito sa bandang huli, walang makalalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Di ba napakagandang relational aspect na huwag tayong mangamba dahil ang sinusundan natin sa ating buhay pamilya, buhay misyon, at buhay pagtatalaga ay ang daan papunta sa ating Panginoon. At ito ang nagpapatatag sa ating buhay Kristiyano na ang daan na ito ay daang maayos, daang uh, merong buhay at nagbibigay buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.